Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay maging maingat sa mga usapan, lalo na kung may nakatakdang pagkikita o negosasyon. Huwag mong ipahalata ang iyong likas na pagiging maawin at mapaghinala, dahil maaaring hindi mo agad matukoy ang tunay na intensyon ng kausap mo. Sa pamamagitan ng masusing obserbasyon, malalaman mo kung may posibilidad kayong magtulungan sa negosyo o kung mas mabuting umiwas. Sa tahanan, ang mensahe ng iyong gabay ay suportahan ang iyong anak sa kanyang mga pangarap. Ang iyong gabay at pagpapalakas ng loob ay makakatulong sa kanyang tagumpay at pagsasakatuparan ng kanyang mga layunin. Pagdating sa usaping pinansyal, ipakita ang pangunawa sa mga taong may maliit na kita. Posible ring may dumating na pagkakataon upang makahanap ng karagdagang kita, basta't magpakita ka ng tiyaga at bukas na isipan sa mga mungkahi ng iba. Kung may lalapit sa iyo na magulang o kapatid para humingi ng tulong pinansyal, mainam na tumulong kung may sapat kang kakayahan. Ang pagiging bukas palad ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa pag-unlad ng iyong kabuhayan. Sa trabaho, maging maingat dahil may senyales na may ilang kasamahan ang naiinggit sa iyo. Ang inggit na ito ay maaaring magdulot ng suliranin, kaya maging mapagmasid at iwasan ang pagbibigay ng labis na impormasyon tungkol sa iyong mga plano o tagumpay. Doblehin ang pag-iingat upang mapanatili ang kaayusan sa iyong kapaligiran. Aries, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color white. Ang color green ay magbibigay ng bagong sigla at kasaganahan. Gamitin ito sa iyong pananamit o paligid upang maakit ang positibong enerhiya sa trabaho at negosyo. Ang color white ay magpapalinis ng iyong isipan. Mainam itong isuot o gamitin sa personal na gamit upang maiwasan ang stress at magkaroon ng malinaw na pagdedesisyon. At masuswerteng numero, number 12, number 28, at number 35. Taurus. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay ang kahalagahan ng pag-iingat at pagiging masaya sa iyong mga pakikitungo. Kung may lalaking makakausap ka na may masayahing personalidad, malaki ang posibilidad na maganda ang kalalabasan ng inyong usapan o kasunduan. Gayunpaman, kung may kailangang ayusin na may kinalaman sa mga mahahalagang bagay, siguraduhin mong may kasunduan o pirmahang magaganap upang maiwasan ang anumang problema sa hinaharap.
Maging maingat sa pagiging maawain, lalo na sa mga taong humihingi ng tulong. Baka bigla kang mahulog sa awa at gumastos ng hindi mo inaasahan, kaya't suriin muna ang sitwasyon bago magbigay ng tulong. Sa tahanan, may positibong enerhiya ang bumabalot sa iyong pamilya. Kung may nais silang simulan o ayusin na may kaugnayan sa negosyo o anumang transaksyon, hikayatin silang gawin ito ngayong araw, dahil malaki ang posibilidad ng tagumpay. Sa trabaho, kinakailangang magdoble ingat sa mga kilos at desisyon. May mga bagay na maaaring magdulot ng hindi inaasahang balakid kung hindi mo pag-iisipang mabuti ang iyong mga galaw. Maging maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color gold. Ang color brown ay magbibigay ng katatagan at kumpiyansa sa sarili. Magsuot ng kulay na ito upang maging matibay sa harap ng hamon sa buhay. Ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Gamitin ito upang makatawag ng swerte sa pera at negosyo. At masuswerteng numero, number 7, number 14, at number 29. Gemini, ngayong araw, mahalagang habaan mo ang iyong pasensya pagdating sa pakikitungo sa iyong mga magulang. Iwasan ang pagiging mainitan ng ulo o padalos-dalos sa pagsagot sa kanila, dahil may pahiwatig na maaaring lumitaw ang biglaang suliranin kung hindi mo ito maiiwasan. Ang hindi magandang enerhiya ay maaaring makaapekto sa mga biyayang parating, kaya panatilihin ang mahinahong pakikitungo. Kung may dating kaibigan na biglang lumapit upang makipagnegosyo o makipagkasundo sa anumang bagay, mas mainam na umiwas. May senyales na sa hinaharap, maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan, lalo na kung may kinalaman sa pera. Ang iyong mabuting puso ay maaaring gamitin sa maling paraan, kaya't mas mabuting mag-ingat. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw at matatapos mo ng maayos ang iyong mga gawain. Ang tanging dapat mong iwasan ay ang mga taong mahilig sa pagbibiro na maaaring makaabala sa iyong trabaho. Maging mahinahon at huwag patulan ang mga hindi kailangang diskusyon upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong araw. Sa pagmamahalan, masaya ang araw na ito para sa inyong dalawa. Walang senyales ng hindi pagkakasundo, at ang masayang pag-uusap ay magbibigay ng positibong enerhiya na maaaring magdulot ng magandang biyaya sa inyong kabuhayan at hinaharap.
Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color yellow at color blue. Ang color yellow ay magdadala ng kasiglahan at saya sa iyong buong araw. Gamitin ito sa iyong pananamit upang makatawag ng positibong enerhiya. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong intuition at kakayahang magdesisyon ng tama. Magsuot ng asul upang makaiwas sa anumang kalituhan o maling hakbang. At masuswerteng numero, number 3, number 16, at number 24. Cancer. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagdadala sa iyo ng talas ng isipan at husay sa pakikipag-usap. Kung may pagkakataong kumita sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa isang tao o sa isang lugar na pupuntahan, huwag nang magdalawang isip, ito ay maaaring maging daan tungo sa iyong tagumpay. At may pahiwatig, na kung may lumapit sa iyo na kakilala at may dalang ideya tungkol sa negosyo, mainam na pag-isipan itong mabuti. May indikasyon na maaari itong maging matagumpay, basta't maunawaan mo ang kanyang ugali at estilo sa pakikipagkalakalan. Pagdating sa iyong pera, ipinapayo ng gabay na umiwas sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga pamangkin o pagpapautang kaninuman sa araw na ito upang maiwasan ang hindi inaasahang pagkalugi. At kung may plano kang nais isakatuparan, mainam na ipaalam ito sa iyong minamahal. Posible siyang makapagbigay ng mahahalagang kaalaman na hindi mo pa nalalaman, lalo na kung may kinalaman ito sa pagkakaroon ng karagdagang kita. Sa usaping pag-ibig, walang senyales ng kaguluhan. Magiging maayos at masaya ang iyong relasyon, gayon din ang samahan sa pamilya. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapaalala na panatilihin ang pag-aalaga sa kalusugan ng bawat isa sa tahanan upang mapanatili ang maayos na samahan. Cancer. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color silver at color light blue. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon at balanse sa iyong emosyon. Gamitin ito sa accessories upang makamit ang kalinawan ng isip at damdamin. Ang color light blue ay magbibigay ng kapanatagan at kalmado. Mainam itong isuot kung may mahahalagang usapan o desisyong kailangang gawin. At masuswerteng numero, number 9, number 18, at number 32.
Leo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nagdadala ng malakas na enerhiya ng swerte. Gayunpaman, iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong mahilig pag-usapan ang buhay pag-ibig ng iba, sapagkat maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong araw. At huwag mong kakalimutan ang mga nasabi ng iyong minamahal ngayong araw, ang pahiwatig. Maging mapanuri sa mga taong lalapit sa iyo, lalo na kung tila mahirap silang kausapin at tila may intensyong samantalahin ang iyong kabaitan. Ang iyong talino at husay sa pakikitungo ang magiging susi upang maiwasan ang anumang panlalamang. Sa trabaho, kinakailangan lamang ang pagiging maunawain. Walang mabigat na suliranin, ngunit mas makabubuti kung paiiralin ang pasensya upang mapanatili ang maayos na takbo ng araw. Sa pagmamahalan, ay ipinapayo ng gabay na iwasan ang pagdududa sa iyong minamahal. Ang hindi kinakailangang pag-aalinlangan ay maaaring maging ugat ng hindi pagkakaunawaan. Hangga't patuloy mong nararamdaman ang pagmamahal sa anyo ng mga yakap at halik, walang dahilan upang mag-alala. Sa halip, ituon ang pansin sa pagpapalalim ng inyong ugnayan. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red at color orange. Ang color red ay magdadala ng tapang at determinasyon. Isuot ito kung nais mong maging matapang sa harap ng hamon sa trabaho o relasyon. Ang color orange ay magpapataas ng iyong enerhiya at sigla. Mainam ito upang ma-attract ang bagong oportunidad. At masuswerteng numero, number 5, number 20, at number 33. Virgo, may pahiwatig ngayong araw, may hatid na positibong enerhiya ang iyong aura, kaya't lapitin ka ng swerte. May posibilidad na dumating ang mga bagong pagkakataon upang kumita ng pera, kaya't maging bukas sa mga makakausap mo at sa mga oportunidad na maaaring lumitaw. Maging mahinahon sa pakikitungo sa mga kamag-anak upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ang pagpapanatili ng magandang relasyon ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Sa iyong pera o pananalapi, kung mayroon kang ekstrang pera, mas mainam na ailay ito sa iyong minamahal. Ang pagbabahagi ng biyaya sa kanya ay maaaring magdulot ng mas maraming positibong daloy ng kasaganaan sa inyong buhay. Sa trabaho, magiging magaan ang iyong araw. Walang mabigat na problema at mas magiging produktibo ka sa iyong mga gawain. Patuloy mong mararamdaman ang kasiyahan sa iyong ginagawa, at ito ay maaaring magbunga ng mas maraming oportunidad sa hinaharap.
Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink at color green. Ang color pink ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong pakikipagkapwa. Isuot ito kung nais mong magkaroon ng maayos at harmonyang pakikitungo sa iba. Ang color green ay magdadala ng kasaganahan at bagong simula. Gamitin ito sa paligid o pananamit upang makatawag ng swerte. At masuswerteng numero, number 2, number 11, at number 27. Libra, ngayong araw, ang pagiging masayahin mo ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga ginagawa. Magiging bukas ang oportunidad para sa swerte, lalo na sa mga usapang may kinalaman sa kitaan. Gayunpaman, kung may mahalagang pag-uusap sa pamilya, lalo na sa magulang, maging maingat sa pananalita upang mapanatili ang maayos na samahan. Pagdating sa pera, iwasan muna ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong sa iba upang hindi ka mahirapan sa hinaharap kung sakaling mangailangan ka rin. Sa trabaho, kahit magpakita ka ng kabutihan sa iyong mga katrabaho, maaaring hindi ito mapansin ng iyong mga superior. Mas makakabuti kung ilaan mo ang iyong focus sa iyong sariling gawain upang mas mapansin ang iyong pagsisikap. Sa pag-ibig, iwasan ang pabigla-biglang pagsasalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa tahanan. Dahil kung ganoon ang magiging ugali ay baka biglaan mawala ang aura ng swerte sa pamamahay, Libra. Aries ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color white at color purple. Ang color white ay magpapalinis ng negatibong enerhiya sa iyong buhay. Gamitin ito upang manatiling maaliwalas ang iyong isipan at damdamin. Ang color purple ay magpapalakas ng iyong karisma at paniniwala sa sarili. Mainam ito kung may nais kang kumbensihin o kausapin tungkol sa isang mahalagang bagay. At masuswerteng numero, number 6, number 13, at number 30. Scorpio, ngayong araw, mag-ingat sa mga usapang may kaugnayan sa malalayong lugar, dahil mahina ang daloy ng swerte sa ganitong aspeto. Gayunpaman, kung may babaeng makakausap, maaaring magkaroon kayo ng maayos na kasunduan na magdudulot ng positibong resulta. Sa trabaho, maging maingat sa pagbibigay ng tulong sa mga katrabaho. Maging mapili sa mga tutulungan upang hindi ka mapagsamantalahan at manatili ang patas na pag-unlad sa inyong lugar ng trabaho.
Pagdating sa pamilya, mainam na paalalahanan ang mga miyembro na umiwas muna sa labis na gastusin o pagpasok sa mga komplikadong usapan upang hindi mahulog sa sitwasyong magdudulot ng problema sa pananalapi. Sa pag-ibig, kung nakakaramdam ka ng selos o panghihina ng loob, subukang alisin ito upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang masayang kapaligiran ay magdadala ng proteksyon sa inyong kabuhayan at relasyon. Scorpio. Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color black at color red. Ang color black ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Isuot ito kung nais mong mapanatili ang iyong focus sa layunin. Ang color red ay magdadala ng sigla at tapang. Gamitin ito sa iyong pananamit kung nais mong makuha ang atensyon ng iba at magtagumpay sa iyong ginagawa. At masuswerteng numero, number 8, number 21, at number 34. Sagittarius. Ngayong araw, kinakailangan mong ipakita ang iyong tapang sa usapang may kinalaman sa pera, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pamilya o ibang tao. Mahalaga ang pagiging prangka, ngunit tiyaking hindi ito makasasakit ng damdamin upang mapanatili ang maayos na komunikasyon. Kung may kailangan kang pirmahan ngayong araw, ituloy mo ito dahil may senyales ng magandang resulta mula rito. Sa pera, mas makakabuting maging masinop. Kahit pa kaibigan ang lumapit, iwasan ang pagbibigay ng pera upang hindi ka malagay sa alanganin sa hinaharap. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw. Walang indikasyon ng problema, at ang pagiging masipag at tahimik na pagtutok sa gawain ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong karera. Sa pag-ibig, puno ng kasiyahan at pagkakaisa ang tahanan. Ang patuloy na pagpaplano para sa kinabukasan ay magdudulot ng mas magandang kinabukasan para sa pamilya. Palaging ipanatili ang malasakit sa kalusugan ng bawat isa upang manatiling matatag ang samahan. Sagittarius. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color blue at color gold. Ang color blue ay magbibigay ng kalmado at kapanatagan sa iyong araw. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng maayos na komunikasyon at pag-unawa sa iba. Ang color gold ay magdadala ng swerte sa iyong mga pangarap at ambisyon. Mainam itong gamitin upang ma-attract ang kasaganaan. At masuswerteng numero, number 10, number 25, at number 37.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay mababa ang iyong enerhiya kaya mas mainam na umiwas ka muna sa mga kasunduan o transaksyon upang maiwasan ang pagkalugi at hindi inaasahang gastusin. Gayunpaman, kung ang iyong kausap sa deal ay may magkaibang kasarian, may posibilidad na magkasundo kayo at makahanap ng paraan upang parehong makinabang ng patas at maayos. Kung may plano kang magsimula ng sariling negosyo, hindi ito ang araw na punong-puno ng swerte para sa iyo. Mas mabuting maghanap ka ng mapagkakatiwalaang kasosyo, lalo na sa loob ng pamilya, upang mas mapatatag ninyo ang pundasyon ng inyong negosyo at makabuo ng positibong daloy ng enerhiya tungo sa pag-unlad. Sa trabaho, walang senyales ng malaking suliranin. Ang pagiging masinop sa mga responsibilidad na ipinagkakatiwala sa iyo ng iyong boss ay magbibigay ng magandang impresyon. Kung mag-focus ka sa iyong gawain at tapusin ito ng maayos, mas lalaki ang tiwala sa iyo ng iyong pinuno. Sa usaping pag-ibig, masaya ang pahiwatig ngayong araw. Gayunpaman, iwasan ang padalos-dalos na pagsasalita, lalo na kung may halong pamimintas. Ang hindi maingat na mga salita ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa inyong tahanan at maging sanhi ng kalungkutan. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color gray at color green. Ang color gray ay magdadala ng katatagan at wisdom. Gamitin ito sa iyong desisyon upang mapanatili ang balanseng pananaw sa buhay. Ang color green ay magdadala ng bagong simula at kasaganaan. Isuot ito kung nais mong ma-attract ang positibong pagbabago sa iyong buhay. At masuswerteng numero, number 4, number 17, at number 31. Aquarius. Ngayong araw, kung makakaugnayan mo ang isang babae sa anumang transaksyon, malaki ang tsansang maging positibo ang resulta, lalo na kung makukuha mo ang kanyang tiwala. Maaari siyang maging daan upang magkaroon ka ng bagong oportunidad sa pagkakakitaan. Subalit, kung may deal ka sa mga dati mo nang nakakausap, mas mabuting ipagpaliban ito dahil may pahiwatig ng abala at hindi inaasahang gastusin. Sa trabaho, maging maingat sa pagtitiwala. May posibilidad na may kasamahan kang magbigay sa iyo ng suliranin na maaaring makaapekto sa iyong reputasyon sa harap ng iyong boss. Ang sobrang kumpiyansa sa iba ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang pagkapahiya o pagkakamali, kaya mas makabubuting suriin muna ang mga bagay bago kumilos.
Sa pamilya, may babala na umiwas muna ang iyong mga mahal sa buhay sa pagpunta sa malalayong lugar. May pahiwatig na maaari silang makaranas ng panghihina ng katawan o posibleng problema sa kalusugan. Sa pag-ibig, ay positibo at puno ng kasiyahan ang araw na ito. Walang senyales ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan. Mas mainam na magpakita ng lamang sa iyong minamahal upang lalo pang lumakas ang positibong enerhiya sa inyong tahanan at magkaroon ng biyayang makapagpapatatag ng inyong kabuhayan. Aquarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Ang color violet ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang color white ay magpapalinis ng enerhiya sa iyong paligid. Mainam ito upang alisin ang anumang negatibong impluwensya. At masuswerteng numero, number 15, number 26, at number 39. Pisces, ang pinapahiwatig, ngayong araw, sinusubok ang iyong pasensya. Maging maingat sa mga kilos at desisyon, dahil kung mapipigilan mong magpadala sa emosyon, mas magiging maayos ang kalalabasan ng iyong pakikitungo sa iba. May pahiwatig din na may lalapit sa iyo na kamag-anak o kapatid na may dalang panukala tungkol sa isang pagkakakitaan. Kung aayunan mo ito, siguraduhin mong mas malaki ang iyong bahagi sa usapan upang ikaw ang may higit na kontrol sa mga desisyon at direksyon ng inyong gagawin. Sa tahanan, ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay may halong saya at lungkot. Kakailanganin mong pumili ng hakbang na maaaring hindi madali ngunit makatutulong sa ika-uunlad ng iyong pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong takbo ngayong araw. Gayunpaman, maging maingat sa pagsasalita sa anumang talakayan, dahil maaaring magdulot ito ng maliit na isyu kung hindi mo mapipili ng mabuti ang iyong mga salita. Mas makabubuting ituon ang pansin sa sarili mong gawain, manatiling kalmado, at mag-focus sa iyong responsibilidad upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong trabaho. Pisces. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color light blue at color silver. Ang color light blue ay magdadala ng kapanatagan sa iyong emosyon. Gamitin ito upang maiwasan ang stress at pag-aalala. Ang color silver ay magbibigay ng proteksyon at linaw ng isipan. Mainam itong gamitin upang mas maging malinaw ang iyong mga plano at desisyon. At masuswerteng numero, number 1, number 19, at number 36.